Hello, hello, hello! Good morning, good morning, and welcome back to our humble vlog. Guys, may sando ako. <laughs> Hindi lang ganong napansin. Ayun, ako naglilinis ako dun sa lanay. Kasi na-late akong bumangon ngayon. Ayan, kaya pawis na pawis ako. Pagpaumanhinan na po ninyo. Si Papsi, andyan sila. Nagpapaligo ng mga babies. At mayroong ano, may kakaiba kay Papa. Mamaya pakita ko sa inyo. <laughs> Si Sky, every time nandito talaga siya sa ano namin, sa kama namin. Si Kulitis, ipinasok ko na naman siya dito. Galing siya doon sa ano, lanay. Kasama ng mga kapatid niya. Paano ba naman? Sige, habulan ng habulan at nagkakagatan. Eh, ito kasi gusto niya tahimik talaga, kaya hinihiwalay ko. Kaya habang naglilinis ako doon sa sala, dito muna siya kay Mami. Sama niya si Mami. Kakay, bakit ba yan? Ha? Kamot ng kamot. Wala namang kinakamot. Wala namang kuto. Nagtanggal kasi ako ng ano. Siguro nanibago siya kasi ayan oh, kahapon, <laughs> tinanggal ko yung balahibo sa ano, sa mga paa niya. Ano? Maninibago ka, anak? <laughs> Oh, teka muna. At tiklopin ni Mama yung ano, kumot ni Papa. Teka, dyan lang, dyan lang. Binuhat ko si Sky dun sa loob. Sumama naman dito. Eh, ginugulo niya yung mga anak niya. Masyado niyang hinaharot, nasasaktan. Lalo na yung si ano, sino ito? Si Itim? Si Cheesecake. <laughs> Gusto niyo sila makita, ayan. Mga bagong ligo. Lahat sila bagong ligo, guys. Oh. Sky, huwag mo pinagtitripan si, ano, Cheesecake. Kawawa naman. Oh, ayan. Tingnan mo. <laughs> Nilalaro niya pero parang nasasaktan yung anak niya. Tama na. Ay, ayaw din patalo yan. Sky! Talaga naman. Grabe, tahimik lang yung bahay namin kapag ano, kumakain sila, sa kapag tulog sila. Ay. <laughs> Nasanay na rin si Papsi. Oo, paano ubos na ni Itim? Ay, naku, tignan nyo naman kung paano sila kumain. Oh, ay! Papa, oh, ayun si Itim, oh. Inaagaw niya. Ala ka. Ayun na si Papa. Pakunin mo, inagaw niya. Nakas, ano, grabing kumain talaga to.
Grabe na siya.
<laughs> Grabe ka, baby.
Parang ano yan, warrior yan sa kapaka.
Oo, warrior. Grabing kumain. Parang ano, sundalo eh.
Bebe! Kain na tayo, guys. Sarap ng niluto ni Papzy. Pork chop. Ay, hindi pala. <laughs> Fried chicken. <laughs> Ang sarap ng suka, Emily. Nilagay namin sa ref yung binigay mo suka sa amin. Ayan, oh. Sarap ng sausawan. Thank you. Saka yung munggo kahapon.
Sarap.
Hindi namin naubos, guys. <laughs> Meron pa. Yan lang, Papa. Yung chicken mo. Akala ko pork chop lulutuin mo kasi. Aray ko, ang sakit naman. Ang sakit naman, be. Ha? Kakain si Mama, ha? Wait lang, bubuhatin kita, anak. Pabuhat kanina, gusto pabuhat na naman. Wait lang, kakain muna si Mama. Sarap ng food natin, anak. Grabe. Wait lang. Bakit? Ano nangyari kay Papa? <laughs> Humakbang kasi si Papa dyan, sumakit yung balakang niya. <laughs> Oh, dahil sa inyo, kaya nagkaroon na naman ng harang dyan. Ay! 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 Papa! Talaga naman, oo. Yung nakalaylay mo na ano, bumitin si itim. Eto, oh. <laughs> Itong wire. Ay, naku talaga, pag meron kang alaga, kailangan talaga na mag-ingat, guys. Eto si Kulit. <laughs> Halika na, halika na, halika na, anak. Doon na tayo sa taas. Okay, see you later, guys. Sama ko na ito, mabait ito eh. Gusto nito tahimik. Ayaw niya na nakikipagrambulan dyan sa dalawa na yan. Kawawa naman, oh. <laughs> Ay, sleep na kayo dyan, ha? Sleep na kayo, ha? Hi, guys. Paalis kami ni Papa. Mag-aalas 6 na ng gabi. 2 oras kaming mawawala. Yung aming mga baby, ayan sila. Ay, sorry guys. Maingay pala yung vlog ko. Binubuksan ko pag-aalis kami para, kunwari, meron silang kasama dito. Ayan, pabilisan, <laughs> pabilisan. Kararating lang namin. Oh, wag ka lalapit dyan. Masungit si ante. Pabilisan na naman. Bilisan na kumain. Aba, nagsungit si ante. Masyadong masungit tong si ante, ah. Si Sky mabait yan sa anak niya. Ito mo, iiwan na niya. Pag andyan na siya, iiwan na niya anak niya. Napakabait na nanay. Very good, anak. Very good, kakay. Si Bella naman, napakasobre. Bella. Love-love mo ah, si baby ah.
Tapos, <laughs> tinodas na niya. Tapos, opo, tapos na po. Sa'yo na yung chicken. Wala, may chicken ka ba? Kasi baka hindi ko na siya makain eh. I am too much solved na dito sa sardinas. Sardinas yung ulam namin, <laughs> guys. Kasi hindi na kami nagluto. Meron na kaming ano, isang chicken. Ayan, ganyan na lang, guys.
Hi guys, good morning. Medyo tinanghali ng gising. Pero nakapaghanda pa rin ang aming almusal ni Mama Love. May kanin kami, saka yung kape, yung sausawan namin suka, sarap yan guys, saka yung tuyo, saka yung hotdog. Subukan namin kumain dito sa loob ng aming kwarto. Andun siya oh. <laughs> Pahinga-pahinga. Unog-unog sandali. Ya, kain na tayo. Almusal po.
Ano, wala tayong itlog.
Wala nang itlog.
Walang itlog. Nakakain na rin sila. Ayan ang pinagkainan, oh. Ang linis-linis. Parang hinugasan. Nainggit pa. Ito si Bulilit. Cheddar. Ay, cheesecake. Ay, cupcake. Ano ba yan? Cupcake. Tayo na dyan. Matapakan ka ni Mama. Basura day ngayon. Kaya na-empty na naman ni Papa yung mga basurahan namin. Teka anak, dyan natin lagay. Basurahan niya doon sa ano, sa banyo. Dito kami kakain sa loob. Hindi ako pinababa ni Papa. Kaya sumakit yung ulo ko. Nagising ako sa sakit ng ulo ko kanina. Hindi naman ako high blood. Ano naman, 110/72 yung BP ko. Kaya ano talaga lang sa panahon lang siguro o baka nalamigan kagabi <laughs> dun sa aircon namin. <laughs> Kasi nakasando ako eh. Sili na green? Ba't natututungin mo yung ano natin?
Ito nga dati hindi naman ito. <laughs> Tuyo.
Maalat ito ano?
Tuyo eh. Kaya talaga.
Hindi, meron tayong nabiling hindi maalat.
Baka tumagal. Naalat na ito.
Okay guys, bumangon lang ako kasi nga sama ng pakiramdam ko kanina. Bumangon ako, medyo okay na ako ngayon. Maglinis ako dito guys. Buksan natin yung mga ilaw para happy house tayo. Para nakaka-happy. Ayan, maliwanag.
Stir fry na mayroong sitaw. Kung ano lang mayroon kaming available dito. Lalagyan natin ng green chili. Ay yung dahon ng sibuyas, saka yung nakita kong ano yung cabbage, pamparami. Ito yung ating karne. Bago yan, lutuin po natin sa mantika yung ating sitaw. Palakasan na yung apoy. Ayan. Lutuin na po natin yan. Ayan po yung ating sitaw. Naluto ko na sa mantika. Nagbawas ako ng konting mantika. Ilagay na itong ating mga sangkap. Sabay-sabay na po. Medyo malakas lang yung apoy natin. Stir fry. Bibiglayin sa apoy. Sama na natin po yung ating mga gulay. Ito yung pati yung ating sitaw.
Medyo hinaan natin ng konti para maglagay tayo ng ating mga seasoning. Meron pong soy sauce na kaunti, 1 tablespoon, saka 1 tablespoon na oyster sauce, saka black pepper. Yan na po ating timpla. Yan na. Bango. Pakagatin lang natin yung ating lasa. Yan po, luto na yan.
OMG! Gabi na po. At nagpahinga. <laughs> Nagpahinga kami ni Papzy. Hindi na po namin nasundan yung vlog namin kanina. Ay, ayan. Mag-ano na kami, magpapahinga na. Nandito na naman si Sky. Hindi mapakali. Diyan ka, Sky. Si Bella. Katatali ko lang ng buhok niya. Tinanggal na naman niya kanina. Ayan si Kulitis.
Diaper niya, Nabila.
Ha?
Diaper.
Ay, wala bang diaper si Bella? Wala?
Wala.
Oh, lagyan na natin garod. Ay, naku, ma-feeling naman itong bata na ito. Diyan ka lang. At kukuha ako ng diaper ni Ante. Wala palang diaper ni Ante. Kaya pala dalawa yung ihi dito. Basang-basa yung, ano, yung basahan. Siguro yan. Si Bulilit ang nagbasahan. Tapos tong si Ante ang ano. Bye, Ante! Huwag ka nang magsisigaw dyan. Halika dito. Guys, hinanda ko na. Ayan na yung ano, mga lalabhan namin. At kami ay magbe-breakfast doon kila Emily. Tinatamad kami magluto ni Papa. Let's go! Okay guys, it's time for pahinga and that's it for our today's video. Magkita-kita ulit tayo bukas. Bye! Hello uli guys! Nandito kami sa kusina ni Papa. Normal na buhay naming dalawa.
Yung nakikita ninyo everyday na ginagawa namin ni Papa. Kahapon, chill-chill lang. Umalis kami. Hindi na rin ako nag-vlog guys nung umalis kami. Tubig pa! Ay, bakit sweet memories naman yung sinasabi mo? <laughs> Ang liit-liit nito eh. Haragan sila. <laughs>